Naglaba ako kahapon. Kakalinis ko lang, pero ang gulo-gulo na naman, mga aso ko. Yan ang itsura ng ating taas, oh. Ganda ni Makiling. Merong, ano siya, corona. <laughs> Hindi ko alam kung fog ba yan, oh. Puti, oh. Zoom natin. Yun ang Makiling, mga kabebe love. Yan, pakain ako sa aking mga doggies. Yan. Yan, si Lala, si Chiki, si Boom Boom, si Chacha ay pinamigay na namin. Kaya may iba na siyang amo. Yun, short video lang tayo. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung taas kasi nagpakain ako ng aso. Ganda ni ano, no? Ni Makiling. Tapos mamaya magtutupi na tayo. Tapos, yan. <clears throat> Ang init naman eh, mamaya tuyo na yan. Yung aking mga sampay-sampay, basahan, ganun, ganun. Kunin ko na kaya yung aking mga basahan para hindi naguluhin ang aking mga aso. Ito yung view namin dito, mga kabibilab ko. Inggit na inggit ako dun. Ayun oh, daming mangga. Zoom natin. Daming bunga. Ayun, namumutiktik, di ba? Yan, sa kapitbahay namin, taga pastry. Yung baka naman, pwede makahingi kami. Charing. <laughs> Bye! Good vibes lang Saturday. Walang, ano, wag nating intindihin yung mga nabibwisit sa atin. Mabwisit kayo. More views. Ayun. Pa ako sumahod, i-reveal ko sa inyo para lalo kayong ma-inspired na mag-YouTube. Ayun. Sa unang sahod siguro 5K lang yun eh. O, di ba? Not bad. At least napakinabangan mo yung araw-araw mong ginagawa. Yun lang. Good vibes. Bye-bye.